Makakatulong ang paninira, lalong hindi makakatulong yung pag-condemn kay alias Anna. Maaaring nagkamali siya, inuulit ko, sa ngalan ng kanyang pamilya, ay hindi po natin siya constituent, no? Pero uh, obligasyon natin bilang tao na tumulong sa ating kapwa. Yun yung pinaka-importante dito. Uh, siya ay taga Datu Odin Sinsuat. In fact, uh, nag-iwan tayo ng konting uh, pangkabu- pandagdag sa kanilang kabuhayan dahil may maliit silang tindahan. So inuulit ko po yung aking panawagan sa lahat, sa publiko, sa mga nakikisawsaw lang para at sinasakyan yung sitwasyon, para siraan ang ating administrasyon. Uh, hindi po ako apektado doon sa paninira sa ating administrasyon. Mas concerned ako doon sa welfare ng mga bata. Maaaring nagkasala siya dito, pero biktima rin siya ng circumstances na ayaw natin mangyari kahit kanino man. So inuulit ko, paunawa, pangunawa, at pag uh, mamalasakit sa mga nangangailangan ng ating uh, tulong.
So nakatulong na siya sa parents niya. Binigyan mo na ba ng ayuda?
Oo.
May iba tayo na topic. Okay lang ba?
May another, ano kayo? Okay lang na nandito pa sila, no? Sige, baka may question din kayo sa Peace and Order K C B.
Mayor, ah, regarding po sa smuggled cigarettes sa city, kasi sunod-sunod po, meron po tayong natagpuan sa Kalanganan, tapos meron po nung isang araw po yung twenty-five box po ng ano, ng smuggled cigarettes.
Si C B sasagot.
Yes, actually nakakatatlong huli na tayo, pero kahapon, fortunately, meron tayong na, meron na taong inabutan. Kasi yung, yung the past two, two days, uh, malamang to sa ano eh, in the conduct of patrolling, maaaring pag na, alam nila, naramdam, naramdaman nila na parating ang pulis, nagtatakbuhan. Pero kahapon meron tayo, meron tayong naharang at kanina na isang pa na yung kaso. At hindi lang ito yung regarding sa ano lang, yung sa labeling, kaya mismo smuggling itself. At uh, tulad ng sabi ko, nadala na kanina sa prosecution office. So, bukod doon, uh, ito siguro yung effect ng ano, yung ating uh, patuloy na pag-iikot, the conduct of checkpoints, mga outposts, yung sipag din ng mga traffic policeman natin. At the same time din, syempre, yung mga impormasyon na gagaling sa mamamayan. Kaya nga, iba, personally, yung number ko, binibigay ko sa mga meetings natin in order for them to give a direct number doon sa ating kapulisan, lalo-lalo na sa city, city director.
Sir, organisado po ba yung mga sindikato na ito ng pagpasok nila ng mga smuggled cigarettes sa city po?
Definitely, organisado. That's the reason why, nung nakarang ano nga, nakarang araw, nag-conduct kami ng sea patrolling na pinrovide ng M I L G. At doon nga nakita natin kung bakit, bakit ganun kadali magpasok ng sigarilyo dito. Kasi yung, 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 yung lawak ng kanyang ano, katubigan, from the river to Timaco area, hanggang dito sa ano, hanggang dito sa pinakadagat, ay laging very, very accessible. So, Historically, pag pag-aaral, talagang uh, napakalaki ng tendency at talagang may probabi- strong probability na talagang magbabagsak ang smuggling dito. That's why we have to intensify more land patrolling, more sea patrolling. At the same time, we're planning na mag-conduct din ng aerial reconnaissance together with the Total Philippine Air Force.
Sa inyong palagay, Colonel, dito sa Cotabato City ba ang entry point ng mga dito sa kalakalan ng smuggled cigarettes dito sa Mindanao o dito sa South Central Mindanao?
The way that we nag-ocular kami, I would say personally and strategically na talagang yes, o strategical to para sa ganyang klase ng ano, ng gawain.
Transshipment.
Yung maliban sa sigarilyo siguro, yung mga illegal na droga, dito din.
Yes, the, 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 yun din ang isang rason kaya pag halimbawa may nahuli tayo ng mga sigarilyo, nire-request natin na ma- ma-sniff ng uh, ating P D E A. Uh, yun lang kanina kasi medyo mali, ma, hindi ganun pa kalaki yung mga ano, yung mga nahuli natin. Pero looking forward na talaga si, si P D E A, yung aming K nine ay laging available. Uh, pero ito, magtutuloy-tuloy ito.
Pwede na, di ba?
We will, we will assure you, it will be a very, very intensified efforts towards illegal smuggling of cigarettes.
Mula nung naupo si City Director, sixteen cases na ng drugs ang nahuli. Ah.
Yorme, paano po nakaka-epekto sa local economy ng city government itong mga smuggled cigarettes? May mga tindahan po kasi talaga na pinapasara ng pulis ata para ma one, ma-preempt yung pagbebenta ng puslit ng mga sigarilyo.
That is by virtue of an executive order that I issued. No, hindi natin pwedeng buhayin yung illegal na uh, mga sigarilyo sa Cotabato City. Uh, hindi sila nagbabayad ng buwis at uh, mas mura sila kumpara doon sa mga legal na mga binibentang sigarilyo. We are not promoting smoking, but uh, definitely mas lalong hindi natin kinokondone yung smuggling activity sa Cotabato City. Uh, epekto sa ekonomiya, I don't think na malaki yung epekto. Siguro sa mga negosyante, yes, dahil nakikipag-compete sila doon sa mga legal na nagbebenta ng sigarilyo. But overall, our economy remains vibrant. Uh, we are, we continue to grow day by day. At lumalaki yung uh, mga investment sa Cotabato City. So, wala namang epekto, kaya lang kailangan matigil dahil illegal.
Yung S P Mayor, kino-question yung umano ay pagkaubos ng pondo para sa para pansweldo dun sa mga job orders. Uh, ipatatawag yata yung H R.
At hindi ko naman tinitake yun as pag-question dahil naubos yung pondo. Uh, they were asking for quite a number of contractual employees. Now, may bagong patakaran ang Department of Budget and Management na lahat ng mga contractual employees ng Legislative Department Uh, ang Vice Mayor na ang pipirma ng kontrata at ang pondo manggagaling sa kanila. So there is nothing that precludes them from hiring contracts of service, but dependent on the availability of funds. No? Ang sinertify namin na nakita ko, na binigay ni H R, na pinirmahan ko, ay kung magkano yung pondo na natitira sa Legislative Department para pambayad ng contractual employees. Wala naman kaming sinabi doon na huwag kayong mag-hire or wala ng pondo para dyan. Sinertify lang namin kung magkano yung pondo na available sa Legislative Department. And definitely, it's not the business of uh, your mayor na pigilin ang sino man na mag-hire ng contractual employees subject to availability of funds. Again, parang kami, hindi kami pwedeng mag-hire ng sobra sa pera ng city government dahil bawal yun. Magpapatrabaho ka na wala ka na may susweldo. So we only responded to their inquiry about hiring of contracts of service. Kung gusto nilang ubusin yung available funds for hiring contractual employees, fine. We will not question that. Ngayon, ang tanong, kung hindi, kung hindi sapat yon, ano ang dapat nilang gawin? Hindi naman po makakatulong siguro ang pag-accuse sa executive department of withholding whatever it is that will be given to them. Because definitely wala kaming hinahawakan o kinokontrol para hindi sila makakilos. The best thing to do, inuulit ko, naging konsehal po ako ng tatlong termino. Hindi rin kami magkapartido ni former Mayor Cynthia Guiani Sayadi. Pero kung meron kaming gusto, ipinaparating namin. So my piece of advice, and this is unsolicited sa Sangguniang Panlungsod, sumulat po kayo. Then ipasa natin sa Local Finance Committee. We have savings in the city government, but we cannot just spend savings just like that. You have to go through the process of certifying the available funds, having it legislated by the Sangguniang Panlungsod, then they can get their money. Kung kulang yung kanilang pangsweldo sa mga contractual employees, ako na po nagsasabi sa inyo, mag-request kayo, one hundred percent. Aaprubahan namin up to the level na kaya nating aprubahan.
So malinaw ito na labas kayo dyan. I mean, what I mean is wala kayong kinalaman dyan.
Well, uh, this is one, one clear case of misinterpretation of our reply. Dahil sinagot lang naman namin, magkano ba yung pera ninyo na pwede ninyo ipambayad sa contractual employees? Hindi naman namin sinabi doon na hindi na kayo pwedeng mag-request. Wala rin kaming sinabi huwag kayong mag-hire.
So inuulit ko for, for our friends in the Sangguniang Panlungsod to understand. You just have to write whatever you need. Kung may available savings tayo, we will ask the local finance committee to certify. Ibabalik natin sa Sangguniang Panlungsod for their approval. And then they can use the money, whatever is appropriated for the Sangguniang Panlungsod. But at this point, I, I think mali yung paratang na nagkukulang dahil ang control ay nasa amin. Wala pong katotohanan na. Meron pa?
Opo. Mayor, sa mga pangyayaring ito, ano po yung mensahe ninyo sa ating mga kababayan? Mapatotoo man ito o hindi, ano, dahil sinabi na hindi naman talaga. Mensahe niyo po, ano, sa mga magulang, sa mga estudyante, lalo na balik pa eskwela na po.
Hmm. Um, unang-una siguro, do not believe whatever you see or hear or read in the social media. Ito, nagkaroon ng, ng nag-trending bigla dahil nga na-post and the information ay nanggaling naman sa kapatid mismo. No? So sana ay uh, wag na natin palakihin yung mga bagay na sa tingin natin wala namang katotohanan. Kung totoo namang may mga nangyayaring krimen, hindi po Facebook ang sumbungan. Mag-report po tayo sa pulis. Pag hindi po natin na i-blatter yan, wala tayong official police report, wala pong mangyayari sa kaso. Dahil ano naman ang hahabulin ng pulisya kung wala naman silang alam sa mga nangyayari sa Cotabato City. So, uh, just stay vigilant. Kung may makita kayo kahina-hinala, you report it immediately to the city government, especially to the city police. Nakikita nyo naman yung kanilang visibility twenty-four seven. Ang inyong city director, hindi ko alam kung natutulog pa ba ito. Mula nung nagka- nagkita kami sa city, mukhang pinakapahinga nito nung bumalik siya sa Metro Manila to attend to a pending case na inoperate nila nung araw, nung siya ay hepe pa ng P D E. No? And masisi- masisigasig yung ating kapulisan. Uh, ako, medyo disturbed ako doon sa nangyaring report ng alleged gang rape, pero nung pinuntahan ko sila kanina, mukhang mawalang tulog. No? At lahat in-exhaust nila, even without the mayor knowing. No? So in short, our police is now doing their job very well, whether the mayor is looking at them or not. But we are very happy about uh, the results of uh, our police operations in the city. This way, uh, Uh, mapata, ma, maging matiwasay talaga ng tuluyan ang Cotabato. Hindi nyo naman siguro pwedeng sabihin na nagmula sa pamilya ni Mayor Matabalao yung nanggugulo.
Ah, Bayan.
Dahil alam natin pare-pareho yung totoo. So tigilan po ninyo yung kasinungalingan ninyo. If you want to promote yourselves, work well. Kung barangay kapitan ka, ayusin mo barangay mo. Kasi ako, bilang city mayor, inaayos ko ang Cotabato City. Na magkanya-kanya tayo ng trabaho. And then ipasikat natin yung resulta ng ating trabaho at hindi yung paninira sa inyong kapwa. Alam nyo naman ang totoo.
Sa panig po ng pulisya, mensahe niyo po after this.
Uh, muli po, uh, muli po, ma-assure nga po namin sa inyo, ang continuous na ano natin, pagkukonduct natin ng police visibility, police response, yung uh, checkpoint, choke points, traffics. At uh, ngayon po, makita nyo naman na uh, naging maigting na rin kami o nag-umpisa na kami na mag-apply ng search warrant, lalong-lalo na sa baril. So, hindi kami maghihintay na merong, o hindi kami pupulot ng patay. Kami responde sa alam namin na alam namin na may mga baril. At yun po ang maasahan po ninyo. Kaya po, together with other law enforcement areas, P D E A, P D E G, Marines, uh, Philippine Air Force, we are consolidating it in order for us na magkaroon ng magandang coordination towards uh, the peace and order of Cotabato City. Thank you.
Thank you.
Mayor, last na lang po. Statement po regarding dun sa coding tsaka truck ban po.
Coding?
Opo.
We continue to implement number coding in Cotabato City. No? Hindi po na-lift yan kahit minsan. In the same manner that our curfew hour or yung ating discipline hour ay uh, in, in full effect. So hanggang eleven thirty lang po, ten thirty lang yung pagsiserve ng alak sa Cotabato City. Uh, yung ating truck ban, uh, masigasig po ngayon, nagkaroon ng konting problema yata ng isang araw doon sa Mabini dahil umiwas siguro sa truck ban, nag-shortcut, nasiraan, nag-cause ng traffic. But uh, I looked at the record of the Traffic Enforcement Unit of our C T P N P at nakita ko doon na mas marami ng huli na nangyari ngayon. In fact, kahit yung nire-report ng sa social media ay nasusolve na po natin. Uh, nagkataon lang talaga na pare-pareho kami ng style na hindi po namin pinangangalandakan yung mga trabahong ginagawa namin dahil trabaho namin ito. No? But uh, rest assured na kaya nare-report sa media o hindi, ang inyong pong city government at ang inyong kapulisan ay relentless, uh, nagpupunyagi para mapanatiling mapayapa ang lungsod ng Cotabato. Thank you.
Thank you po.
Hindi tayo makapag-lunch.
Kain kain din.
Nakalimutan. Good job. Ha? Captain, maraming salamat. Bye. Thank you very much. Thank you, ha. Matulog na kayo mamaya. Meron kayo tulog.
May cancer patient po.
Ah, Fahad. Ah.
Ano, ano, si Konsehal, one thousand,
Well, sukran. Paano to? Sasabay na to sa inyo?
Yung mic.
Ah, uh, asa man mo dire?
masyado sa pero, uh, impound namin sa kung hmm, hanggat hindi niya ma-control
Kana po. Thank you po. Yung sasakyan lang talaga.
Siguro mag- mag- maganda rin yun na pag may nagtanungin nyo rin, ano ba accomplishment mo sa barangay mo?
yung bayan niya.
Ha? Saan napupunta ang pira mo? Para masaya ang kwentuhan.
Ano sa pamilya Mayor, dapat kagad nagpalabas
Kyo? Ay, Jun. Saan ba sila? Antay sandali si Fahad. Wait lang, ha?